Yes, hello, good morning, mga ka-farmers. Welcome to my YouTube channel. <laughs> So for today's video, mayroon naman po akong isi-share sa inyo. No? So ito po ay para po sa mga baguhan pa lang po nag-aalaga ng mga inahing baboy. So ngayon, before I'll proceed, so nandito po ako sa loob ng aking kulungan kasi po may dalawa pa akong inahin na bago pa lang siya nanganak, no? So hindi po ako pumasok kasi ano, maingay, <laughs> maingay. Charing! No? So meron po akong kasama doon sa labas. So tingnan niyo. Hi. <laughs> Hi. No, so ngayon pag-usapan po natin yung meron po siyang katanungan, no? Meron pong katanungan na sa man nasa ilong na ho, uling. No, so meron pong katanungan na bakit daw po yung kanyang inahin ay kumakain ng sariling anak, no? So bakit kaya? <laughs> No, so meron palang, no, meron palang inahin na kumakain ng sariling anak. So ito po, meron po tayong mga dahilan kung bakit ganun ang nangyari sa iyong inahing baboy. So kailangan po pag mag-alaga tayo ng inahing baboy, yung kapag bumili po tayo ng yung biik pa, kailangan papakastahan mo yung 8 months old above. Hindi po pwede tayong pakastahan natin habang siya ay bata pa, yung mga 8 months old below. Kasi po, mas gustuhin pa niyang maglaro kaysa mag-alaga ng sariling anak. So, isa po yun nga dahilan kung bakit kaya kumakain ng sariling anak yung inahing baboy. At ang pangalawa namang dahilan kung bakit kumakain ng iyong inahin ng sariling anak ay yung nahirapan siya sa kanyang panganak. Yung kumbaga, palagi siyang naiirita, no? So, yun po ang posibilidad kung bakit kumakain. At ang pangatlo naman ay kakulangan po sa kanyang mga sustansya or bitamina na kinakailangan sa kanyang ang katawan. Napakahalaga po talaga yung tinatawag nating yung kailangan meron po talagang masustansyang pinapakain or binigay natin sa ating mga baboy, no? So yun pong tinatawag nating protina, mineral at bitamina. So kailangan po kompleto. So at ang panghuli naman po ay yung mayroon po naman tinatawag nating merong inahin na kumakain ng sariling anak, yung lahi po niya, no? So hindi po siya dapat nating gawing inahin kapag meron po siyang lahi na ganyan, na ganun po ang kanyang ugali na kumakain. So, and before I end this video, please subscribe my YouTube channel, Edelita Peligrino, and click the notification bell para updated po tayo sa mga susunod ko na video. So, thank you for watching and God bless us all.